Alright guys, magandang hapon uli.
Ay! Ah!
Nandito na naman kami para sa aming day two ng aming
Day two na, day, day five na tayo.
<laughs> Ikaw, day, day five na na problemado.
Day five na.
Then, day, then, day two natin sa tubig.
Ah, sige.
Kaya, di ba, magpupulsa ngayon. Oh, ayan guys, ah. Napunta kami rito sa ano, parang pinakagitna na yata to ng ano eh.
Kasi Banglan.
Kasi Banglan, Kalinga.
Kalinga. Shout out boss.
Ayan guys, uh, shoutout natin yung ating mga kasamahan.
Shout out ako.
Iniwan na namin yung aming sasakyan doon sa dulo kasi mahirap na yata dito, masyado nang pa matarik. Pero ang maganda, sementado.
Masyado nang madiris.
Sementado.
Dala namin yung ano boss. Ito.
Ayan, yung puhunan.
Yung soft drinks namin para pag naligo kami doon, masarap.
<laughs> Ayan. Ayan, ah. Shoutout mo muna yung si, ano, si Itik.
Binabati ko pala si Itek. Sige, si Rachel.
Sino pa? <laughs>
Ang ganda ng pagkakasabi, Rachel.
Ang bait na. Ang bait mo, ang bait mo, ang bait kasi merong ano, ultimatum to eh. Ayun, dito kami. Kaya pala oh. Under, underground yung dadaanan namin. Ah, kaya pala iniwan ng sasakyan. Ayan guys. Ayan guys.
eboiTV.
Ayan guys, ayan mga kasama namin. Walk, walk. Alright.
Hoy, bayad na kami dyan pag kumita ka, dami naming exposure.
Ay, ayos ah. Ayan, Dragon.
Para hindi tayo.
Yaw, may bahay na kayo ng simbahan na lumang simbahan dyan.
Saan? Mga centennial?
Ako na, te. O, saan?
Yung aming tour guide eh, pahuli-huli. Siyempre nahuli. Di ano yan. Ay, ito yung tour guide namin. Ito yung tour, taga rito. Nahuli pa oh. Maligaw na yung mga <laughs> bisita mo yun. Nandun na sa dulo. <laughs>
Tingnan, sigawan ko kung nandyan si Kuya Gilbert.
Ayan oh. Risky pala yung ano nito, daanan. Ayan, na, ano, mas mas mahirap to sa dinaanan yata namin kahapon. Eh, pagapang-gapang na naman yung aming mga ano, mga kasama.
Vince, wait lang, Vince.
May maliit na bangin sa gilid. Tapos ang liit lang ng daanan ng tao. Ito yung aming sinadya dito para maging ganito. Ma-enjoy namin yung beauty ng kagubatan. Sa gitna na ito may falls.
Balik tayo ko.
Yan. Ano?
Balik tayo ko.
At least may kasama tayong aso. Safe, safety tayo sa mga ano. Ang galing ng aso. Nasundan kami. Ang gitnang ano to. Gitnang gitna na ng ano, forest talaga to. Tao na lang yun.
Alright, may mga dala kaming kaldero, kawali, mga lutuin, mga chichirya.
Nasa likod na naman.
Puro pababa po na makipot.
Olay!
Kawawa si Toy Toy, oh.
Hingalingal na naman pagbalik.
Siyempre, ito yung gusto natin eh.
Adventure every day. Two lang kasi pagpababa.
Oo.
Dale, wait! Uy, mabato.
Nagapa ka, sa hawak mo sa ano.
Di yan.
Ay naman, makawayan, makawayan yung dadaanan natin. Madulas yun ha, baka matapon mo dyan sa tubig.
Wow, cellphone yung inalala, hindi ako.
Yun, ka lang naman eh, pag dulas yan. Steady ka lang siya sa may ano, pero cellphone, sigurado talsik yan. Salamat aso ha, sinasamahan mo kami ha. Baka may mga ano ka eh. Sneaky.
Oh.
Right.
Oh.
Meron ng camera daw dito. To, panluto natin to.
Here is kayong buhay ka para dito sa vlog mo.
<laughs> Bigas to, bigas. Pagkain natin. Magka-camping rin tayo doon. Nakita mo ba yung nyog na yun? Ha?
Oh, hindi.
Kita mo?
Oh, ano meron?
Doon pa, lampas pa, dalawang ulit pa ang layo na pupuntahan natin.
Totoo ba?
Oo.
Eme mo. Ang haba.
Ano na, ano geng na? Oh, nakapasyal ka ging, di ba ging, sa gubat?
<laughs> Bye bye, ano mo sila?
Nakapasyal si Gingging dito sa gubat na.
Peace na may nasa likod.
Ito yung roadways namin. Ilalim ng kawayanan. Mapuno. Talaga tao lang yung ano. Ah, para sa tao lang. Pero naririnig ko na yung ano eh. Yung agos ng tubig. Medyo malapit na to. Yung aso, walang ano eh. Pahinga eh. Pag ilog kasi yung pupuntahan natin, expected na natin na, na malayo talaga sa kalsada o sa parking. Kaya tiis talaga to. Kasi kung ano, wala tayong ibang pupuntahan. Parking na malapit. So, ito na yung best, ito na yung pinaka the best na malapit na parking natin. Siguro mga ano na kami, twenty-five minutes na naglalakad. Ayan. Pero naririnig ko na yung agos ng tubig eh.
Eh, wala pa yung iba. Natrap. Layo pa. <laughs> Okay. Ganyan talaga yung buhay pagka nag-walking ka. Meron kami nadaanan dito ng ano, yung parang bukal galing sa bundok. Nauhaw yung bayaw ko. Heh.
Bukal ba? O parang bukal o bukal?
Bukal nga talaga. Ayan, umiinom siya. Galing.
Oo. Sabi.
Suwabe. Wala namang ano dyan, wala namang chemical o dumihan kasi galing bundok na yaw. Yun pa. <laughs> Ayan, oh. Laking puno. Uy, ang taas niya ito. Ang puno to. Anong puno to yaw?
Kahoy.
Ay, anong pa kahoy? Taas oh.
Pwedeng ano natin to, trosohin natin.
Nara ba yan?
Hindi, ibang nanay. Yun na, yun na.
Ang taas. Gan Layo pa. Alam na this. Oh.
Yan, yung prutas yun. Yung, ano, yung prutas yun.
Ayan, mga, mga kasama namin. Yung mga tour guide namin nasa huli. <laughs> Nauna pa yung hindi taga rin. <laughs> Naiwan na sila. Ang lalaking puno. Oh. Anong puno yan? Tuwid.
Yung mga puno.
Eh, eh, yung ginawang lumber, no?
Yata, oh.
Tutuwid, eh, oh. Oh, ayun ang taas, oh. Parang mga ano, mga anim na palapag na building ang taas, eh, oh. Alright. Ayan, ibang-iba naman to sa pinuntahan natin kahapon.
Sariwang
Ha? Eh, tatawirin lang pala natin. Tatawirin lang pala natin to. Hindi pa pala final dito. Dito tayo dadaan sa mga malalaking bato para makatawid sa kabilang ha, area. Okay. Hmm. Pauna pala pala itong ilog na to. Hindi pa ito yung <laughs> akala ko ito na. Ayun. Ayun, lakad. Uh, mag-ano lang kami. Ayun. Short falls. Hmm. Ito may bahay oh. Para sa mga ano, sa mga campers, sa mga ilog. Ay, parang falls na, falls na ano.
Mas iba to kaysa doon sa una namin pinuntang kahapon. Ayun na, lumublob na po yung aming mga kasama. Oh. Enjoy na enjoy sa patak ng tubig. Enjoy na enjoy sa bagsak ng falls. Pahinga muna kami, medyo napagod sa lakad.
Ilang kilometro lakarin?
Ah, laba, siguro mga thirty-five minutes to forty tayo naglakad. Haba. Ayun o, pinawisan din kami. Pero worth it to. Sulit. Dahil napakaganda ng ano.
Worth it dito!
Pom, uh, worth it. Gidayo. Pagod na po. <laughs> Ano, malalim?
Malalim.
Ha?
Nakatakot pumasok ano? Malakas yung pressure niya sa ilalim.
Sarap tumalon doon, no? Quality.